Isalin naman natin ang mga pangalan ng hayop sa dagat mula sa Ingles at kung ano ito sa Filipino. Ano sa Filipino ang clam?
Kabibe.
Ano sa Filipino ang shark?
Pating.
Ano sa Filipino ang oyster?
Talaba.
Ano sa Filipino ang crab?
Alimango.
Ano sa Filipino ang jellyfish?
Dikya.
Ano sa Filipino ang octopus?
Pugita.
Ano sa Filipino ang manta ray?
Pagi.
Ano sa Filipino ang squid?
Pusit.
Ano sa Filipino ang sea turtle?
Sabi.
Sana ay may nadagdag sa iyong kaalaman. Hanggang sa muli!